For today's video mga bay, tayo yung magdo-donate. So maraming bag yan, sampung bag, isang car. I-donate natin today mga bay, kasi mabait tayo today, di ba? Hinintay ko pa si Mahal kasi mabigat yan eh. Marami yan, hindi pwede isend yan sa Pilipinas. For sure, marami ako nakaparihan niya, nakambal niyan. Okay? Ayan. Ilalagay natin mga bay. Mabait tayo today. Pero meron dito mga bay, mamasura din ako dito. Ayan oh, meron din. Oh. Marami ding mga jacket, nabasa nga siya mga bay eh. Ayan oh. Mm. When the summer were ants and still working, when the grasshopper still didn't care. Ayan. Parang ano man yan mga bay. Parang ko ba maano to? Hindi ko makita. Ito lang isa. Check ko muna yan, saglit. Ayan mga bay, oh. Puro din siya pang malamig ang ang tapon nila. Ayan. Puro pang malamig. Shorts. Agoy. Grabe kadako. Ha, wala to mga bay. Sobrang laki nito eh. Ayan oh. <clears throat> Wala to. Puro malalaki. Na mga hugaw, tanawa. Hindi maganda mga bay. Oh, ayan. Kaya hindi tayo anuhin. Ayan. Ayan, ako na muna maghakot habang busy pa si Mahal. Ayan. Ayan. Yeah. Marami itong mga bay. Ayan. Ito yung mga first batch na nabasurahan ko na hindi siya masyadong maganda. Kaya i-donate ko na. Ayan. Maraming pangbata mga bay, pero sobrang dami kong pambata na kinuha. Kaya i-donate talaga natin siya mga bay, no? Kasi hindi na magkasya sa garage. Pero kung gusto nyong pangbata mga bay, wala akong problema mag, ano, magbalik dito. Kasi maraming tapon dito, hindi na uubusan. Kung gusto nyo mang pangbata, <clears throat> kukuha pa rin ako dyan. Kaya walang problema, okay? Sa ngayon, habang wala pa tayong space, dyan muna sila. At iano muna natin ito. Ayan, di ko maabot. Ay, may ano pa, may apat pa. Lima pala, si Mahal na niyan, hindi ko maabot. Umakyat na ako. Kasi may kausap si Mahal na kuan. Na, ano yun?
Ah, bangko. Tinawagan niya kasi chinarge kami ng thirty dollars. Basta ganito dito sa bangko mga bay. Pag late kayo magbayad, pag kulang ang ano nyo, kulang ang pera nyo sa bangko. Kasi nagsabay-sabay mga bay eh, kaya hindi namin napigilan. Ayan, china-charge kami ng forty dollars. Kaya ayan, tinawagan ni Mahal kasi sinigurado ko kahapon na nag-transfer ako ng pera sa kanya para hindi mag-charge today. Pero ngayon, nagcha-charge pa rin sila. So tinawagan niya. Ayan mga bay, continue tayo. Alam, maglayat ko ni. Agoy, kataas. Ayan, marami. Donate ko na yan kasi meron na siopaw eh. Ayan, no? So ayan mga bay, hakutin ko muna ha kasi umuulan na. Nakita niyo yung ulan? Nakita niyo yung sprinkling ng ulan? Ayan. So ayan, thank you so much mga bay. Don't worry, follow, like, and share. Meron tayong marami pa ibigay sa inyo. Okay mga bay?